Magandang araw! Handa ka na ba muling mag-aral? Pag-aaralan natin ngayon ang tamang bilis, diin, ekspresyon, at intonasyon sa pagbasa. Ito ay mula muli sa module ng Filipino 4 sa unang markahan ng Pivot 4A. Bilang isang mag-aaral, inaasahang magkakaroon ka ng pagkatuto sa iba't ibang pagsasanay kung saan ay mahahasa ang iyong kaalaman at magagamit ang iyong mapanuring pag-iisip tungo sa ikauunlad ng kakayahan sa pagsulat ng talata tungkol sa pagbasa ng maikling tula ng may tamang bilis, diin, ekspresyon, at intonasyon. Bigkasin ang mga sumusunod na salita. Sabihin mo nga ang tamang bigkas sa pangungusap na nasa titik A. Dumating na ang Pangulo. Ano naman ang tamang bigkas sa titik B? Dumating na ang Pangulo? E sa titik C kaya? Ako. Ano naman ang bigkas sa titik D? Ako? Ano naman ang tamang bigkas sa salitang nasa titik E? Lumilindol. Ano naman ang tamang bigkas sa salitang nasa titik F? Lumilindol? Ano naman ang tamang bigkas sa salitang nasa titik G? Lumilindol! Kaya mo bang bigkasin ang mga sumusunod na salita sa harap ng iyong magulang, kapatid, tagapag-alaga? Bigkasin mo ito ng malakas. Ating alamin, pag-aralan, at sukatin kung ano ang inyong nalalaman o naaalala tungkol sa pagbasa ng maikling tula ng may tamang bilis, diin, ekspresyon, at intonasyon. Basahin mo nga ang tula at bigyang pansin ang tamang bigkas, tono, intonasyon, at ekspresyon.
Gawain sa pagkatuto bilang isa. Mula sa tulang iyong binigkas kanina, ay gawin ang mga sumusunod. Para sa bilang 1 hanggang 3, magbibigay ka ng tatlong salitang mabilis bigkasin. Para naman sa bilang 4 hanggang 6, magbibigay ka ng tatlong salitang binigkas ng may diin. At para naman sa bilang 7 hanggang 8, magbibigay ka ng dalawang linya na may ekspresyon. Paano binigkas ang mga salita? Ito ba ay binibigkas ng mabilis o mabagal? Nasaan ang diin sa pagbigkas ng salitang wari? Nasa unahan ba o ikalawang pantig? Kapag ka sinabi nating diin, ito ay tumutukoy sa lakas ng bigkas sa pantig ng salita. Ano naman ang dapat na maging ekspresyon habang binibigkas ang tula? Ikaw ba ay dapat na masaya, malungkot, nagagalit, natutuwa, o natatakot? Paano naman ang intonasyon sa huling linya ng tulang Ako ay Pilipino? Ito ba ay may pataas na tinig o pababang tinig? Tandaan, nakasama sa pag-aaral ang angkop na paraan ng pagbigkas ng salita, tulad ng wastong tono, diin, ekspresyon, at intonasyon upang maghatid ng kalinawan sa pagpapabatid ng nais ipahayag. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Bigkasin ng may tamang bigkas ang huling tula ng may diin, bilis, ekspresyon, at intonasyon. Sabi ni Lolo, madaling maging tao. Ang sambit ni Lola, mahirap magpakatao. Sa kilos man at salita, inyong makikilala ang nilikhang paligid, pati ina at ama. Sige nga, ikaw naman ang bumigkas ng tulang ito.
Ipabasa ang mga tugma ng may tamang bilis, diin, ekspresyon at intonasyon sa magulang o kapatid. Pagkatapos ay sagutin ang tanong na nasa ibaba. Tulog na bunso sa iyong duyan. Babalik agad ang iyong tatay. May uwing candy at saka tinapay. Mayroon pang magandang laruan. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Para sa bilang 1 hanggang 3 ay magbibigay ka ng tatlong salita mula sa tula o sa tugma na mabilis na binigkas. At para naman sa bilang 4 hanggang 6 ay magbibigay ka ng tatlong salita na binigkas ng may diin sa dulo. Maraming salamat sa iyong pakikinig sa ating aralin sa araw na ito. Magkita-kita tayo muli sa ating susunod na aralin. Mag-aral ng mabuti at maging masaya sa inyong pag-aaral habang ikaw ay nasa inyong tahanan.